Marahil ang rason ng iba kung bakit ayaw nilang pumunta ay dahil sa mga naririnig nilang magulo daw o nakakatakot daw ang islang ito. Para sa mga hindi pa nakapunta ng Mindanao ay hayaan niyong ipasyal ko kayo sa islang tinaguriang The Land of Promise. Yes, ang Mindanao ay napakagandang isla dahil ito ay mayaman at sagana sa likas na yaman at iba't ibang klaseng pamumuhay. Pero hindi naman talaga maitatago na may mga hindi maganda o madilim na istorya itong islang ito. Pero hindi ito sapat na rason para ito inyong katakutan. Kaya sa video ito ay hayaan ninyo akong ipakita sa inyo ang ibang mukha ng Mindanao. Ang Mindanao ay pangalawa sa pinakamalaking isla dito sa Pilipinas kasunod ng Luzon. At ito ay pampito sa pinakamaraming populasyon na isla sa buong mundo. Pero alam ba ninyo na ang isla ng Mindanao ang tinaguriang the food basket sa buong bansa? Dahil ang islang ito ay may magandang klase ng lupa at bihira lang daanan ng bagyo, kaya mataas ang potensyal dito pagdating sa agrikultura. Tulad nitong nakikita niyong napakalawak na plantasyon ng pinya sa Bukidnon ay halos eighty-seven percent ng ani dito ay galing dito sa Mindanao. At para maibsan ang inyong pag-alala, dito sa Mindanao ay sobrang daming tourist spot dito na dinarayo hindi lang ng mga Pilipino, kundi na iba't ibang lahi o dayuhan sa buong mundo. Tulad na lang nitong isla ng Siargao. Sakop po ito ng Mindanao. Alam niyo ba na ginawaran itong islang ito bilang the best island in Asia noong taong twenty twenty-one? Siyempre, di na kailangang ipaliwanag pa dahil kita niyo naman ang napakagandang karagatan dito at tinagurian po itong the surfing spot sa buong Pilipinas. At napansin niyo ba ang ganda at napakaputi ng buhangin dito? Kaya di maipagkakailan na dinarayo ito ng mga bisita kahit saang sulok man sa mundo. At aside sa magandang resort ay napalibutan itong isla ng Mindanao ng kabukiran at sagana at mayabong na kagubatan. Kaya maraming magagandang pasyalan dito na siguradong inyong magugustuhan. At kagaya na lang na inyong nakikita ngayon ay tanaw na tanaw ninyo ang berdeng kapaligiran at madarama ninyo ang presko at malamig na ihip ng hangin. At sagana din po ang Mindanao sa yamang tubig. Sa katunayan ay sobrang daming magagandang waterfall sa islang ito na siguradong kung kayo ay makapasyal dito ay talagang mag-i-enjoy po kayo sa paliligo dito. At pagdating naman sa usapang kaunlaran ay hindi naman magpapahuli ang Mindanao. Tulad na lang ng mga kalsada dito, may mga lugar dito na sobrang ganda ng mga daan. Kahit na nasa bulubundukin na lugar ay sobrang ganda ng mga kalsada dito. At ang ilang munisipyo dito ay di maitatanggi na pang world class ang disenyo at istruktura nito. And by the way, para na rin sa kaalaman ng lahat, ayon sa Philippine Census sa taong twenty twenty-one ay umabot ng mahigit kumulang twenty-seven million ang populasyon sa isla ng Mindanao. At ito ay may anim na rehiyon. Ito ang rehiyon ng Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga Region, Davao Region, Soccsksargen at Autonomous Region of Bangsamoro. Ang Mindanao ay napakagandang lugar para inyong pasyalan dahil itong islang ito ay mayaman sa kasaysayan at sagana sa ganda ng likas na yaman at higit sa lahat ay mabuti po ang mamamayan na nanirahan dito. And by the way, kung umabot kayo sa punto ng video ito ay paki-comment kung taga saan kayo para malaman natin kung saan umabot ang istorya nating ito. At huwag din kalimutan i-share ang video ito para maibahagi natin ang tunay na ganda ng Mindanao. So dito lang tayo mga boss. Ito pala si Rentoms T V. Maraming salamat. Kita-kits sa ating next vlog. God bless and rock and roll. Oh yeah! Sino sa inyo ang hindi pa nakapunta ng Mindanao? At taas kamay naman kung sino dito ang taga Mindanao. Marahil ang rason ng iba kung bakit ayaw nilang pumunta ay dahil sa mga naririnig nilang magulo daw o nakakatakot daw ang islang ito. Para sa mga